Ano ang gagawin mo kung nalulungkot ka at nawawalan ng pag-asa sa buhay? Manalangin. Humingi ka ng tulong mula sa Diyos. Sa mga oras ng kaguluhan, maaari mong ihayag ang iyong mga saloobin sa Kanya at humingi ng kaginhawaan at gabay. Basahin ang Biblia at hanapin ang mga talata na nagbibigay ng inspirasyon at pag-asa. Maraming mga talata sa Biblia ang nagbibigay ng lakas sa mga taong nakakaranas ng pagsubok. Pagtitiwala sa plano ng Diyos. Alalahanin na ang mga pagsubok ay hindi panghabang buhay at may mga pagkakataon na ang Diyos ay gumagamit ng mga pagsubok para sa mas malalim na layunin. Pagkilala sa Diyos bilang tagapagligtas. Sa kabila ng mga pagsubok, siya ay laging handa at tumulong sa mga taong humihingi ng tulong sa Kanya.